Wow! Wow na wow mga ka-farmer. Ayan. Pero natin yung mga, ayan oh. Oh. Pakita natin sa vlog. Ano? Hi! Pakita naman kayo para ma-clickbait naman sila.
Anak, kapwa vlogger.
<laughs> Wow!
Si Tita Ace ng Pet Market.
Hello po. Ah, kayo yung sa ano eh, yung mga pets.
Pinapanood ka niya. Siya ang tagatawad ko ng mga alaga ko.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayan oh. Kumusta po?
Heto, biglaan.
Busog. Uy, magandang buhay mga farmer. Wala na pala dito yung ating uh, ano, nabugbog yung ating uh, artificial dito. So ito yung mga manok natin na malapit na nating makatay. Ang dami palang naglilimlim na darag oh. May mga sisiw din. Ano, nagpakain si ano ng kanin ah. Ano yan? Ah, yung natutong siguro. Baka may tutong ng konti. So ayan. Ayan, maganda pagka ano. Maganda nga sana sa bibi. So ayan po mga ka-farmer, di na naman natin magagamit. Look at that. Rainy season. Welcome to Farmer's Lechon House, rainy season. <laughs> Ayan mga ka-farmer, talagang uh, ganyan ang buhay. Pag tag-init naman, hindi mo ma-imagine ang magiging ganito, di ba? Pero pagka tag-ulan naman, parang hindi mo naman ma-imagine na, uh, alam nyo na. So ganun talaga. Di natin magagamit itong mga table na to. Pero si Nanay Christy pala, tuloy sila. Nak, tuloy tayo. Natatakot daw yung mga kasama niya. Pero oh, wala naman pong, uy, grabe to ah. Nagdahon ah. Oh, insekto din. So ayan, ah, ang good news, bawas na po yung langaw. Medyo pababa na po. Kagaya ng sabi ko kahapon. Kakasabi ko lang wala nang langaw, pero meron na naman, meron ding <laughs> pero hindi na po ganun karami. Hindi na yung nakakabwisit. Kaya medyo pababa na. Langaw update? Meron pa rin? Ha? Ay, dalawa pa lang ang huli oh. Ayan, dati ang dami na pong huli niyan. So, oh, may nagpapatuyo ng uniform dito. Naalala ko nung high school ako, yung medyas ko. Ilang piraso lang nilalagay ko pa sa, sa likod ng rep ah. <laughs> Sino naka-experience nun? Pinapatuyo yung ano sa ilali, sa likod ng rep kasi mainit yon. Meron yan sigurado. Meron sigurado. Ayan. Sino ang nagpapatuyo ng medyas sa likod ng rep? <laughs> So, konti na lang po ang uh, ano natin. Konti ang uh, langaw. Patapos na sila. Ayan. Sana po tuloy-tuloy na. Pero nagpa-spray pa din ako ng konting diesel dito para mataboy sila. May nagsabi, Ano daw? Ah, nap naptalina ba yon? Yung naphthalene balls? Ah, lalagay daw sa plastic. Then bubutasin. Sasabit lang sa ano, na isa din sa mga nagtataboy. Kaya lang po pag ganun karami yung sa poultry galing talaga, hindi nyo kaya. Gawin nyo na lahat ng alam ninyo, hindi nyo kaya sa dami. Talagang uh, swarming na tinatawag. Pero kung uh, ganito sigurong normal days na ano, housefly lang talaga. Okay. Yan, oh. Kahit maulan, tuloy ang trabaho. Oh, ayan, at uh, ganda ng kulay ng ating mga lechon ngayon mga ka-farmer. At ako'y uh, unang-una, uh, medyo kinakabahan dahil dalawa po ang nakalatag na lechon. Pero ayoko naman pong, kabagay marami, wala na kami masyadong panluto kaya malakas ang loob ko. <laughs> Pero bukas, sana gumanda-ganda na ang panahon. Ayan. Oh. At gusto ko palang i-announce sa mga o-order po ng lechon. Kasi merong uh, mag-o-order ng lechon sana at uh, gusto uh, deliver. Ngayon, ang ano, ang sistema kasi ng delivery is Lalamove. Ang problema po pagka ganon, kung kina Romel lang naman po at kina Mario, walang problema kahit pagdating po ng lechon, doon nyo ibigay sa kanila yung bayad. Ngayon, pagka yung iba po, mga uh, hindi po, hindi po yung dalawa ang magde-deliver, hindi po namin kilala yun kasi ibubook lang eh. Kumbaga, binook nyo, di ba? Pinabook lang. Ah, uh, iba yung magde-deliver. Ngayon, hindi naman na po babalik dito yon. Unang-una, hindi din po namin kilala. So, uh, normal lang naman po na hihingi na po kami ng uh, full payment. Pero wag po kayo mag-alala kasi naandito kami, hindi naman namin kayo i-scamin eh. So, ganun lang po talaga sistema kasi there's no way na, 'di ba, parang oh, saan ko ibibigay yung balanse, nandito na yung lechon. Ganun din eh, full payment nyo pa rin naman po yun. So, ganun. Kaya lang meron pong medyo hindi naintindihan yung ano, kinancel niya. Sabi ko, wala pong problema kung ayaw niyo po ng ganung ano. 'Di ba? So, siguro baka na-scam na rin siya or what. Pero wala pong way, ganun talaga sistema. At ah, marami naman po ang pumapayag sa ganun na pagka yung mga binook nila ng uh, Lalamove kasi sinasabi nila mura lang. Kasi ayaw po nila ng delivery charge ni na ano, ni na Romel, ni na Mario. So pagka ganon, medyo ano na po tayo, mag-a-adjust. So full payment po tayo. So ayan, naintindihan nyo na po sana at sana wala naman pong uh, magtampo. <laughs> Sana ay uh, gumanda na bukas ang panahon. Ayan o. Sana mapuno pa ito. Pero maraming kakain. Sina Nanay Christy daw, eh, nasa thirty plus sila. Ayan, naka, naka-reserve na yung kanilang Roselle. Ayan. Naka-reserve na. Oo, dito tayo. Linis na ng ating, uh, ano, ayan, may, nag, may gumagawa na naman ba ng pugad? Ah, wala na. Kasi, siyempre, yung mga ibon nating kaibigan ay, uh, ano, ang ganda ng kubo na to, mga ka-farmer. Ay, ang saya nila. Grabe. So, ako'y masaya dahil uh, medyo, ano na talaga, magpapaalam ng mga langaw. Salamat naman at natapos-tapos na. So, ayan. Sana naman ay wag nang bumalik at uh, kawawa naman ng mga Arayateños. So, ang susunod natin, patrabaho, <clears throat> ay uh, ito na. Pag natapos na po yan dyan, na nakapag-asinta na doon, tapos uh, stop na muna tayo dyan dahil yan, big time ano po yan, big time project. So, dito na muna tayo. Itong kusina naman, balik na tayo sa mga ano, sabi ko kay Papa Yam, yung mga yung mga ating uh, imports na nagtatrabaho, eh ano na, uh, stop na muna. Diba? Kasi wala na naman na yung mabigat na trabaho na dito. So, ang mga boys na uli, balik na uli sila dito na lang sa sina Junjun, sina ano, di ba? Paggawa ng uh, kusina. So, at least para makagaan-gaan, mabigat din po kasi sa pasahod talaga sa totoo lang. Uh, dinidiskartehan ko na lang ang mga nakakaalam. <laughs> Didiskartehan natin. So, ayun po. Sana lumakas ang lechon kasi malaking tulong din. Especially dito yung kainan, malaking tulong din po talaga. Aminado naman tayo, malaking tulong po yan. Kaya lang yung ating pili, maiba tayo. Ba't na nagsanga ka naman na dito kagad? Lalaki ata ito. Oh. Nagsanga na kaagad siya dito. Oh. Problema, ayan. Pwede ka pa bang ilipat? Hayaan na lang natin yan dyan. Ito okay lang. Ang saya nila, grabe. Sarap ang panahon ngayon, maghiga-higa lang eh. Tapos YouTube YouTube ka lang. Tapos maghihigop ka ng uh, sinigang na liempo, o kaya tinolang manok na native, o kaya eh, nilagang baka na may ni nikap, mga ka-farmer. So ayan po yung uh, masarap na ulam ngayon. O kaya kung ikaw naman ay Bicolano, gatang langka na may uh, alimasag. Ano pa ba?
Ayan. Yan po. Kaya Bicol Express. 'Di ba? Kung ikaw ay Bicolano. O kaya kosido na talbos ng kamote na ulo ng uh, maya-maya o kaya ulo ng uh, tambakol. Tuna. Ayan. Masarap na ulam. Wow! Wow na wow mga ka-farmer. Ayan. Pero ang kinaganda, kalahati na yung lechon natin, oh. Galing, oh. Nako, si Nanay Christy, ulanin. Pero okay lang, masarap nga daw kumain ng maulan. <laughs> Ay, ah, grabe. Ayan na. Ayan po ang sitwasyon ngayon. Maulan na maulan. Ayan na po yung ating mga bisita. May mga umalis na. Kaunti na lang po ang ating lechon. Nandiyan na po sila si Nanay Christy Fermin. At mamaya magbablog tayo. Hinihintay lang po nila yung mga galing Nueva Ecija kasi inipon nila. Ganito pala. Uh, pinagsabay-sabay na po nila kayong celebration. Nag-celebrate na po sila dito. So yung iba galing Nueva Ecija, Quezon Nueva Ecija, sila naman galing pong Valenzuela. So nag-meet na sila dito sa Kafarmers Lechon House. Tapos kakain po sila ng forty kilos na lechon. At mayroon pang mga special uh, iba pang uh, ano <laughs> mga side dish. Ayan. Grabe, habang nagcha-chop tayo mga ka-farmer, nanonood pa ako ng live selling.
Sa right natin, madam.
Baka makamay. Nakamay na ako ng lima. Oh. Mabilis tayo eh. Ang gaganda ng orchids dito.
Pasok ka na. Andiyan na yung ulan, oh.
Oh, ayan na. Oh.
Kulit mo talaga, no?
Oh. Oh. Tingnan nyo po.
Ay, eto.
Ayan, tingnan mo. Live selling mga ka-farmer.
Bago ulit.
Ayan, ha. Papaano ko lang sa inyo. Oh.
Ang cute ng flower niya, oh.
Oh.
Ayan. Ang ganda. May naku maganda dito.
Oh.
Kay Ma'am Angel, Ma'am ano.
Oh, mine maganda. Pero ayan na po yung mga... Sige po, sige po. Ayan na sila. Ang family ni Nanay Christy galing ng ah uh, Kabana, ano, Cabanatuan, Nueva Ecija, sa Quezon. Ayan na. Ayan, sige, ano na, marami daw yan eh. Marami sila. So, kahit po ano, magagalaw naman yung isang lechon. Nung oras pa lang, magagalaw po yung isang lechon. Ayan na sila. Mm.
Tapos may kumakain dito. Ayan.
Ay, sige, sige.
Isang uh, long table.
Thank you po.
Oh, puno yan kanina. Marami po kumain kanina. Come and go lang sila. Ayan, may mga taga Mexico din kumain. Ayan, meron din pong kubo natin. Oh, mayroon pang parating na isang uh, kahit papano nakakaraos, kahit umuulan, kahit po may orange rainfall kami.
Kambal, oo, kambal.
Warning from M D R R M C. Tunog ng tunog yung ating uh, cellphone dahil meron pong mga alert. So ayan, orange, orange rainfall po tayo dito sa Pampanga ngayon. Yan, kahit po tayo ino orange yellow warning ay uh, talaga naman busy pa rin. Oh. Thank you, thank you po sa mga bumisita. Yan, si Nanay Christy, ayun. Mukhang uh, napalaban na yata. <laughs> Dami nilang, dami nilang Sharon.
Naawa. Sabi ko pa, patingin ako ng mga kamag-anak ko. Oo, masarap na kamag-anak.
Ayan, oh.
Oo.
Coronel family from Maryland, U S A.
Yes!
Ayan.
Ah, bumati din po yung kambal ko.
<laughs> Kayo naman po, saan po kayo galing? Oh.
Oo, si Jasmine and Aurora <laughs> from Maryland.
Kayo po, saan naman galing dito?
Ha?
Saan? Arayat lang kayo?
O, palilang lang po kami.
Oh, Arayat.
Pe, ano, pero uuwi na rin kami. So, sa Tuesday.
Ayun. Yan oh.
Oo.
Ayan po yung mga kumain.
Buti na lang at naka, nakaabot pa kami.
Thank you, thank you.
Buti na lang rain or shine.
Oo, rain or shine po kasi talagang may pupunta at pupunta. Oh, maraming salamat. Siyempre, may mga inaantay pa tayo na uh, nagpapatabi ng ribs part, three kilos. So, thank you, thank you. Ayan, may long table tayo. Salamat talaga. Salamat ng marami. So, tingnan nyo naman, umuulan. Sabi ko nga, uh, ito, pagka wala pong ulan, kailangan namin maglatag dito ng mga lamesa pa. Kasi talagang kinakapos na kami. Ayan. Teka lang. Silipin natin yung mga... Ayan, oh. Oh. Pakita natin sa vlog. May mga... Hi! <laughs> Hello po! Ay, oh. Teka, bati muna kayo sa vlog. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Kahit umuulan, ha? Ayun, oh. Galing naman to ng Magalang. Kayo po. Antipolo pa. Wow, kahit umuulan, ha? Ay, salamat. Oh. Ay. <laughs> Thank you, thank you po. Eto, saan naman galing? San Fernando, Pampanga. Ayan. Teka, yan, kahit umuulan, busy pa rin. Silipin natin sina Nanay Christy. Ayan. Ba? Napamati, napamarites na kayo, ah.
Ay,
Thank you, thank you. Hindi, sabi ko kay Bebe, rain or shine, kailangan natin maglagay ng lechon kasi may mga pupunta pa rin eh. Thank you, thank you. Picture, picture muna tayo. Ayan. Pakita natin si Nanay Christy. Ayan, ang dami Sharon. Grabe. Ayan. Oh, from Nueva Ecija and uh, Valenzuela. Ayan. Oh, Nay! Pakita naman kayo para ma-clickbait naman sila.
Anak, kapwa vlogger.
<laughs> Wow!
Si Tita Ace ng Pet Market.
Hello po. Ah, kayo yung sa ano eh, yung mga pets.
Pinapanood ka niya. Siya ang tagatawad ko ng mga alaga ko.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayan oh. Kumusta po?
Heto, biglaan.
Busog. Busog sila. Ay, hindi pa.
Alam ko na siya ka rin dahil bigla-bigla.
Oo nga eh.
<laughs> Eh, si Tita Ace nga sinabihan ko kagabi lang eh.
<laughs> Ayan, ang daming Sharon, forty kilos.
<laughs>
<laughs> Ayan, thank you, thank you po sa pagpunta. Ayan, biglaan nga ang tawag ni nanay. Sabi ko, bebe, nakaano pa ba yung ano? Kasi ito pinag-aagawan to, nay.
Oo, I know.
Oh, buti na lang, eh, meron pa naman.
Di kasi, birthday ng dalawang apo ko. Eh, hindi ako makakauwi ng Nueva Ecija.
Oh,
Sabi ko, kayo na lang ang lumuwas, halfway tayo, Arayat.
meet halfway na.
Kay Kafarmer tayo. Eh, sanay sila sa timpla ng lechon ng Kafarmer.
Ayun. Alauna. Alauna mga ka-farmer. Meron tayong matitira ngayon, pero okay pa rin. Laban lang. At ano naman tayo? Makaka, ano naman, makaka, makaka, lalagpas naman tayo sa break even. Marami naman po ang uh, take outs. May mga darating pa. So, antay-antay pa tayo. Malay mo maka eight kilos pa tayo. Pwede na yan. May pang uh, sisig naman tayo after. Oo. Galing ano? Kahit po ang lakas ng ulan. <laughs> Kaya nga sabi ko, show must go on tayo. Kahit anong uh, mangyari. Dahil alam po nila pagka Sabado at Linggo meron talagang uh, lechon. So, kailangan talaga natin mag, ano, mag-prepare. Bukas, mas marami po ang tawag. May mga naka-reserve na, may sampung kilo naka-reserve. Nako, ayan. Thank you. Pauwi na po kayo?
Kinuha ko na rin bill.
Ah, oo, sige, sige po. So ayan, meron po si Nanay Christy para sa mga tropa sa palengke. Yan, sila na magbubukas niyan. Thank you, Nay. Talagang napaka-generous ninyo. At eto, para sa mga tulisan. Oh. <laughs> Ayan.
Dito, ikaw na mag-official kasi.
Oh, ayan. Wala na naman tigil ang ulan, pero may dumating pa tayo from uh, San Antonio. Ayan, San Antonio, Nueva Ecija din po ito. Long table. Thank you, thank you. Nagpa-reserve sila ng tatlong kilong lechon. Ayan, sana may dumating pa. <laughs> Ayan, tapos na po si Nanay Christy. Relax na relax sila. May nakahiga, may nagkukwentuhan. <laughs> So, ayun. Kahit naman po maulan ay okay pa rin tayo. Okay na okay pa rin. Hmm. Ayan. Uy! Ah, from uh, Nueva Ecija. Pag mga medyo malilate po kayo, tawag lang kayo sa aming Facebook page dahil syempre, alam nyo na mga boys, mabilis po yan sa ligpitan. At least alam na natin na may hihintayin pa. Sunday, pwede naman tayo ma-extend ng kaunti. Oo. Tino ng Australia. Ayan, ang pamangkin mo.
<laughs> Na ano ka pa?
Ito, kumakain ako ng lechon sa loob. Masarap eh. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Si Kafarmer Tino ay... Ay, si nanay humabol pa ng twenty halo-halo. So, Kafarmer Tino, see you when I see you. Alam ko, maglilechon ka rin naman sigurado pag uwi mo. Tradisyon mo na yan. Ayan, maraming salamat sa'yo. Ayan. So, <laughs> ganda yung kutsilyo niya.
Sa'yo kutsilyo.
Ko, wala na nga tayong ano, iba na naman ang ayan ang ulam namin ngayon. Oh. Kong Kong. Ayan pa. Naku po. Ito yung favorite ko eh. Oh. Mogmog, mogmog. Favorite ko mogmog. Ba ko na isa. Favorite natin lumpia. O, sino gusto ng lumpiang isda? Unahan na lang. Lumpiang isda. You want fish? Fish?
Kabayan, mga tala kabayan.
Ah. Pagod na pagod yan. Tingnan mo, ang dami pang hugasin. Hindi kayo naawa.
Wala nga siya kuya.
Ha?
Wala siya ngayon.
<laughs> Okay na tayo. Ah, why, can you feel the love tonight? Oh, okay na tayo mga farmer. Ayun. Nanay Christy may order pang twenty halo-halo. At uh, okay, okay tayo ngayong. Hindi ko po in-expect na magiging ganito pa. Kanina nga sabi ni Bebe, paggising namin, paano kaya tayo nito? Uma-alarm na naman yung cellphone, orange yellow, ano ano orange uh, rainfall warning. Tapos may yellow rainfall warning. Pero kanina orange, medyo malakas po. So mga alas singko ata nag Beep, beep, kasi five o'clock, four, six o'clock si Neo po ay uh, may ano, may yung medication niya. So kailangan lagyan ng uh, gamot ano, so gumising siya. Tapos pagbalik niya sa akin mga six thirty, natulog, uy, gising na nga ako. Sabi niya, paano kaya tayo nito? Dalawa pa naman, sabi niya. So ayun, at least po may pigi na natira. Yung isang ulo nabili naman. So tama-tama na po yan pang uh, kain namin at uh, may pang sisig pa tayo. So ayan, maraming salamat sa lahat at see you tomorrow. Tomorrow po ay medyo busy tayo. Marami po ata ang uh, naka-reserve. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.